So guys, magla-live tayo ng dahon ng saging. Yan. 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 Kinakat na nila ang sa ang dahon ng saging.
Kaya ang maigi naman binayaran mo. Sabihin ng mga tao ko doon, araw-araw na may dumating si Madam. <laughs> Araw-araw na may dumating.
Yan.
Eh baka tulog si Miguel na anak.
Yan ang paggawa ng pagkat ng dahon ng suman.
Ano ni Bombo eh. May, may, umorder. Pero akin hindi.
Yan. Okay na to. Kinukuha na yung para sa suman. Okay na to. Tikman natin.
Ay, pucha.
Lucena sila, Hobem. Mas malayo pag mas malayo pag San Pablo, dadaan namin. Anong tawag niyan? Bito ka ng manok.
Pero pag kami nga lang naman, okay lang na walang ibang nakakita.
So, ito na yung suman. Suman ni Tita.
Pero pag may nakakita, nahihiya sila.
Eh, mga ilang araw lang naman ho. Hindi naman natagal ng matagal na matagal.
Suman ni Chuna.
Ah.
Suman ni Madam.
May siya kay si Joseph ay malambing
Medyo, ano yan ga,
Maliit.
iyon.
maliit-liit.
Eh, maliit din eh.
Sum <laughs> Hindi, i-ano ko na lang to, i-edit. <laughs>
Kaya ka baga?
Ari ay suman ni Tita Bina. Ano, Tita? Sakto ba ang size?
Correct!
Correct ang size?
Oo! Size niya. Maayos ang size niya.
Oh, pa siya. Ay, akin ay jumbo eh. Ay, sadya naman ngang jumbo. <laughs> Ay, sa'yo, Ate Len, ano nangyari sa suman na yan?
Oh. Oh. Ayos naman na oh. Tingnan mo.
Parang may kulubot na. <laughs>
Baka walang yan.
Ay, nasusunog. Uy, amoy sunog.
Hindi. Baka yung ano doon.
Yan ang mga ano ng suman, guys. Yan.
Iba't ibang size.
Iba, ibang size ng suman ng mga madam.
Ilang ang, ang malaki doon dahon naman. Hindi lang ang dahon. Kaya napupunit.
Ah.
Aba, ang taba ng suman ko.
Yan. Ang taba ng suman mo, Cho. Sadya.
Tumaba, tumaba bigla.
Tumaba.
Ako'y nasa ilalim ang ang kuwan, ang ganito.
Yan. Ah, ah, grabe. Ari, tita. Uniform.
Kami nasa ibabaw.
Kayo nasa ibabaw.
Katuwa ay.
Ate Tama nasa
Expert
Eh kasi nga,
inyo ilalim.
Expert.
Alin ga?
kasi nga ang suman mo'y malapad. Para naging suman sa balinghoy.
Ah. Ah, gayon ba yun?
Yan guys, mag-i-steam na kami ng suman.
Naka... Ilasukat ang suman din eh.
Tinitingnan, tinitingnan.
Ako, hindi maintindihan ng tita Nunay kailan jumbo ang dadamputin.
Nakakatuwa.
Tita, yung akin ng jumbo, ah, alam ko na.
Mara.
Saan?
Ito.
Ano yung jumbo?
Ayun.
Marami kamay na gumawa eh. O, di ba basay?
Ay, isipin nyo, dalawang salop at kalahati.
Ah, ada.
Bilangin nyo kung ilan lang. <laughs>
Ang dami, dalawang salop at kalahati.
Asaan? Ilan na?
May Oo.
Oo.
Ay, tita, no, tigigisang piraso lang ho.
Bahala na si Batman.
Hindi yung magkakatayo, isa lang. Busog na kayo din eh.
Tama na ho ang isa. Talaga hong dalawang salop at kalahati yan.
Ah, ah, sabi ni tita, dalawang salop na yan?
Ay baka sa isa, stay
Dalawang kalahati
Anja jumbo eh.
na yan.
yan.
Ha?
Dalawang kalahati.
Hindi ho, dalawa na tita.
Oo nga't anja jumbo ng pagkagawa.
Nakakadalawa. Ay, meron pa din eh.
<laughs> Tita, ang sarap tingnan, oh.
Ay, small, ere, ere, small, medium, large, X L.
Bebe! Wala.
<laughs> Aray, ano, ay pa right eh, oh. <laughs>
Huwag niyong ginagayan yung gawa ko.
Parang nga tagis na bubong ko, yung kita'y mataas.
Malia.
Ay, small, medium, large, X L.
Huwag niyong maganyan-ganyan yan.
Malia.
Bago ko yan nabalot.
Aba, nako, sigurado kakain ito. Ah.
Aba.
Yung akin ay ano ha?
Sa gana rin naman, ang pinipili ko yung payat.
Yan si Chona at ako'y magagayat naman ng...
O, dalhin dito dam.
Ah, gagayatin naman namin ng mahiwagang gelatin. Baka sakaling buo na.
Ako'y magagayat din sa tabi Magagayat din ako.
Malia. Kaya kay matigas na eh. Kaya kay matigas na.
Dilan, asan si Boss Reynan?
Nako!
Ah.
So, ayan na guys, ang ating suman.
Kinakain na.
Kinakain na habang may kape. Yan ay. Mmm. Sarap.
Malia.
Nahirapan
Ang hinubad naman ni Maliana, oh, ang diaper.
Mmm.
Hindi na doon sa sako, masabaw.
Ari pa, hoy, ari, ari pa, dilit, ari.
Sarap.
Kakaunti naman ang laman eh.
Yun, doon sa baso nga, magsisilab ng hindi, kape.
Walang walang laman pa.